Gumising nga pala ako ngayon na masaya guys dahil sumahod na tayo dito sa pinaghirapan natin. Pero kaso lang nagkaroon tayo ng konting problema, ganun talaga, susubukin talaga tayo ng tadhana. Pero naging masaya pa rin naman yung lakad natin kasi nga nilibre tayo ni ma'am. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya pagkagising ko pa lang sa umaga, diretso na rin akong nagtimpla ng kape para magkaroon na kaagad ng tapang at lakas yung utak natin. Ganito nga pala yung hilig ko ng mga kape, yung medyo matapang kasi gusto ko yung buhay na buhay yung umaga ko. Maganda din kasi yung matapang na kape lalo na kapag maaga ka pang papasok sa trabaho. Pero kahit wala din naman sigurong trabaho ay nagkakape. Kaya pagkatapos ko ngang naligo ay diretso na rin ako naghanap ng damit na pwede kong masuot papunta sa city. Kaya sakto din nakita ko tong damit ni Papa, halatang hindi pa nasuot kasi bagong bago pa. Pero nagpaalam din naman tayo pagkatapos nating nasuot at ang sabi niya lang ay bakit ko daw sinuot yung damit niya. Kaya tamang lakad lang din muna tayo papunta sa highway kasi wala pa naman tayong service sa ngayon kaya tamang commute lang muna tayo. Kaya pagkadating nga natin dito sa city ay diretso na rin tayong pumunta dito sa Landbank. At pagdating ko nga dito ay grabe, sobrang dami palang tao kasi tanggapan pala ng purpose sa ngayon. Kaya ko nga pala nasabi sa inyo guys na nagkaroon tayo ng kunting problema dahil nga hindi pumasok lahat yung sahod natin at yung pumasok lang ay yung kita natin sa Reels. Kasi wala pa naman tayong sariling ATM kaya yung ginamit ko na lang ay yung ATM ng lolo ko. Kaya kailangan ko talaga kumuha ng sarili kong ATM para sa susunod ay hindi na ako magkaroon pa ng problema. Gagamitin ko pa naman sana yung pera pambiling materyales sa bahay kasi nga sobrang luma na talaga ng bahay namin. Pero kahit anong pagsubok pa ang dumating ay palagi pa rin tayong magpapasalamat sa itaas kasi hindi natin alam kung ano yung maging plano niya sa buhay natin. Dahil itong nangyayari sa akin ngayon ay dating pangarap ko lang at nakikita ko lang din to dati sa ibang tao. Pero dahil nga nagsumikap tayo at lumaban lang din tayo ng patas at nagtiwala lang din tayo sa sarili natin kaya paunti-unti na rin sa atin binibigay. Malaking tulong pa naman yung naibigay sa ginagawa ko ngayon kasi dito ko kinukuha yung pang-araw-araw na kinakain namin. Dahil parang ako na rin yung magulang sa pamilya namin kaya dito na lang talaga sila sa akin umaasa, lalo na kasi matanda na rin yung lola at lolo ko. At dahil nga pinagpapawisan na tayo sa sobrang init ng panahon kaya magpapalamig lang din muna tayo dito saglit sa SM. Nakita nga rin pala natin yung kapitbahay natin dito kaya shout out na rin sa'yo kuya. Kaya tamang tambay lang din muna tayo dito sa loob dahil sa sobrang init talaga sa labas. Kaya habang tumatambay tayo dito ay meron ngang nag-PM sa atin na solid na sumusuporta na ililibre daw tayo ng snack. Pero dahil nga mahilig tayo sa pagkain at makapal na rin yung mukha natin kaya wala nang paligoy-ligoy pa. Kaya diretso na rin tayong pumunta dito sa Nice Burger. At ito nga pala si ma'am yung nag-PM sa atin at sobrang babait ba naman nila. At pagdating ko nga dito nakaluto na nga pala at hindi ko nga pala alam na ganito pala karami yung pinaluto ni ma'am. Alam ko naman na hindi natin to maubos kaya dalhin na lang natin sa bahay yung iba. Dito nga lang pala to guys sa Ormoc City, dito sa may Arasada Street. Kaya sa mga kababayan ko dyan, kung gusto nyo kumain ng burger ay diretso na lang kayong pumunta dito at sobrang bait pa naman nila ate. Kaya habang kumakain ako dyan ay tamang kwentuhan lang din kami at sobrang saya din pala nila dito kausap.
Libre guys. Salamat ka ate guys. Kalibre sa kaon.
Pila naman imong edad di ay?
Magkuan te.
At salamat sa walang sawang suporta nyo guys. Hindi ko talaga alam na 300,000 na pala tayo ngayon dito sa Facebook. Hindi ko talaga akalain na abot ako sa ganito. Basta ang alam ko lang, ginagawa ko lang yung bagay na kung saan ako masaya. Basta ang importante lang, wala lang tayong inaapakan na ibang tao. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, maraming salamat palagi sa panonood nyo. At huwag nyo naman kalimutan i-share ang video natin ngayon. Maraming salamat po. I love you.